Hello. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy, Sagittarius? So, siya nga pala, no? Thank you, thank you sa mga nag-subscribe at mga magsasubscribe. Thank you, thank you. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo dahil sinusuportahan yung aking video at napapanood niyo. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik. And then, thank you, thank you rin po sa mga nagko-comment at sa mga nagla-like. Maraming maraming salamat po. So, titignan po natin kung anong energy ng mga Sagittarius ngayong buwan ng Setyembre. Kung ano ang mga mensahe na nais ipahatid sa iyo. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Simulan na po natin. Ayun. Holy Spirit, Holy Spirit, bigyan mo po ako ng message kay Sagittarius. Isa lang po. Thank you, thank you. Hope. Wow. Tingnan natin kung ano ang inyong mga ninanais, ang minimithi para makamtan yan hope ninyo. So, let's see. Simulan natin. Holy Spirit, ang bigyan mo po ako ng mensahe para sa mga Sagittarius.
Wow, bakit reverse? Ano ba po? So, the bottom of the deck is Page of Cups. So, dito, Sagittarius, no? Nagmamanifest po kayo dito, no? You are manifesting about your dreams. Nagkakaroon ka dito ng ano, no? Nagkakaroon ka lang dito ng kung yung passion mo na gusto mong maabot sa buhay mo, pilit mo tong gagampanan na makamtan. Kumbaga, magkakaroon ka dito ng paggalaw sa iyong sarili para makamtan mo tong mga minimithi mo, mga pinapangarap mo. Gagawa ka dito ng action para sa iyong mga goals, para sa iyong buhay. At wala kang time sa mga ano, no? Wala kang time sa mga masyadong emotional na mga bagay-bagay.
Kaya gusto mo nang kasing ano eh, gusto mo nang tumutok sa pinapangarap mo. Kaya nagkakaroon ka dito ng ano eh, manifestation. Kasi ang parang feeling mo kasi parang ano, parang ang tagal ng mga minimithi mo. Ang tagal dumating. No, kaya kailangan mo talaga ditong gumawa ng action at simulan mo na yung mga bagay-bagay na gusto mong maganap sa iyong sarili. And reverse Eight of Swords, itong mga nagpapa-stress sa'yo, tinanggal mo na to, wala na to sa iyong communication, hindi mo na siya sinasama sa mga goals mo kasi ang gusto mong mangyari kasi sa iyong sarili ay ma-achieve mo itong mga pangarap mo. Kaya talagang minamanifest mo tong mga pangarap mo. At ang ilan din sa inyo ay nagkakaroon ng may isang tao na gustong makuha yung pagmamahal mo para mapunta ka sa kanya. Kasi mahal ka ng taong to na nagmamanifest sa'yo, na minamanifest ka nito para kayong dalawa ang magkasama at ma-achieve niya yung gustong-gusto ka niya kasing ano eh, gustong-gusto ka niya na makasama sa lahat ng pangarap niya, sa lahat ng mga minimithi niya, sa magkaroon ng mga maabot yung mga pangarap na minimithi niya, gusto niya kasama ka. Kaya nakakapag-isip siya dito na siguro kailangan ko tong gawin para yung minamahal ko ay minamahal ko, or yung isang tao na minamahal mo ay mapasagot mo. So, tignan pa natin dito sa isang deck kung ano ang sasabihin. Ano pa ang mensahe sa'yo.
Oops. Isa lang po. Isa lang po, Holy Spirit. Wow. Okay. So dito sa Sagittarius, no, meron ka sigurong parang tradisyon na ginagawa para makatulong ito sa pangarap mo. Gumagawa ka ng ilang mga nakasanayan mo na mga tradisyon. Kumbaga parang siguro yun nga, nagpe-pray ka para sa pangarap mo, para ma-achieve mo to. Kumbaga hoping ka dito eh. Hoping para sa ma-achieve mo tong mga goals mo. Yun, then nag-i-imagine ka na, ayun, kumbaga manifesting din to eh. Nag-i-imagine ka para sa mga pangarap mo, sa mga goals mo. And then, meron din ditong mga nagkakaroon ng Gusto mo nang mapag-isa or gusto mo nang humiwalay sa mga community or gusto mo na mapag-isa. Parang gusto mo nang manahimik sa isang lugar. Parang ayaw mo na naiistorbo ka. Kaya may times na yung ibang tao minsan siguro sabihin natin medyo nagagalit sa'yo. Siguro kasi parang ano ka, moody or parang ang hirap yung sitwasyon mo, parang gusto mo lang mapag-isa, parang ayaw mo nang may mga kasama. Kaya siguro yung iba ay nagkakaroon siguro ng siguro konting sama na loob, konting galit sa ganitong ginagawa mo na gusto mo nang mapag-isa. And then, ang ilan din sa inyo, no, yan, nagtataro reader kayo, nagpo-fortune telling, inaalam nyo yung mga mangyayari, yung pwedeng mangyari, or nag-a-assist kayo sa inyong mga gabay kung ano yung dapat yung gawin. Kaya meron ditong nagtataro reader din. So, ang ilan din sa inyo, minsan nalulungkot kayo, no? Nagkakaroon kayo ng parang feeling nyo nag-iisa ka, feeling mo ang bagsak na bagsak yung mga nangyari sa buhay mo. Kaya feeling mo homeless ka dito, no? Ang ilan lang sa inyo ng mga Sagittarius. So, tignan pa natin dito sa isang deck kung anong kalalabasan. Holy Spirit, bigyan mo po pa ako ng mensahe about kay Sagittarius. Healer. Healer. Okay.
Ano pa po, Holy Spirit? Holy Spirit, isa pa po. Ano ba? Okay, teamwork. One step at a time. Okay. Teamwork. So, dito no, teamwork. So, para ma-achieve mo itong pinapangarap mo, siguro kailangan mo lang magkaroon ng yun nga, work with others to make this situation come about. Kailangan mo makipag-communicate or makipagtrabaho. Kailangan mo makipagtrabaho dito sa iba para yung sitwasyon na gusto mong maabot na minamanifest mo ay makuha mo, ma-achieve mo. Kaya nagkakaroon ka dito ng hope dito sa Oracle kasi kailangan mo siya ng teamwork para ma-achieve mo na to. Kung ano ba to, kung ang tungkol saan man tong gusto mong maabot na pinapangarap mo, mga goals mo. Kailangan mo dito makibagay or kailangan mo makipagtrabaho sa iba para matulungan ka nila. No?
Ang ilan din sa inyo dito, no, ay healer. So, kaya siguro lumabas din dito si ano, no, si tarot reader, si fortune telling. Kasi ito siguro yung ang ilan sa inyo, no, ito rin siguro yung trabaho nyo na nagbibigay kayo ng parang mentor sa mga tao na kailangan ng mga gabay nila, kailangan ng mga gabay nila para maibsan yung mga konting or meron na nararamdaman sa kanila, no, kung anong dapat nilang gawin. Kaya siguro lumabas din tong healer. Ang ilang kasi sa inyo ay nagpo-fortune telling. So, Sagittarius, yun, kailangan mong, ano, no, kailangan mo ng teamwork para itong hoping mo, itong hope mo na nanais mo na makamtan, ma-achieve mo na. No? So, yan muna sa ngayon. Yan muna sa ngayon, Sagittarius. Thank you, thank you. Thank you for watching and God bless.